Hi, uh, what's up guys? Ang adto ta didto sa atong ipahimo nga tangkal sa baboy para sa patining.
Okay.
Pita guys, dire eh. Na ag didto sa unahan ng atong tangkal sa baboy.
Yeah, boy. That's it.
Di siya makita. Ni siya, og mao na ni siya ang ato ang uh, atong tangkal sa baboy. Balik-balik ang tangkal sa baboy. <laughs> So pwede masulod dire mga kuan ka baboy, mga forty ka baboy, twenty twenty ka baboy.
Sana all.
Kay naman na tong igagaw, maay kay mosaka, ihatang gikuan og butong para makainom ta.
Na-dehydrate kay kaning naipot ba ka? Asa tong tawil ako pang bayan?
Sabaw sa butong na perte kalami.
Ya ama ot. Oto na hugaw na lubot.
Mao na tong igagaw nga si Doydoy, may kay siya mobuak og butong. O kinsa katong mga hilig or gusto magpabuak, pabuak na mo niya.
Yeah, boy.
Og diri dapita guys, ang among napalit nga lote kay duol la siya og suba or sapa, unsa barang klase diha, basta kay dakong kanal nga tubig tuara guys, lami kay guys. So moadto ta didto guys unya. Ang tubig dire guys pwede mainom guys. So moadto ta tong kuyog na tong igagaw nga gwapo nga gadala og sundang sa iyang kilid kay kuno kung makakita og halas iya kunong ihawon.
Hmm.
<laughs> So mao na ni guys, nagsalod na siya og tubig, nangilamo siya. Matod pa niya, tamis kay tubig dire guys. Mura siya og water. Ha. Kay galaway mo jud ko sa tubig guys, lami kay manghunaw guys. Lami kay mahikap sa tubig nga padaw eh. Perti ka tin-aw ug perti ka bugnaw. So okay kay dire guys.
Okay.
No, kung gusto mo magbanding-banding.
Pili hinamos ni.
Dire. Dire kani nga. Dire ba may tikaliguan? Karon kay
Ah. Isa nang galon isa. Isa nang galon isa.
Lanang ko anay. Wow, sige nga na mo.
Hmm.
Matamis kami.
Siya guys, daghan kay kawayan dire guys. Oh. Pwede ra ka manguha dire basta managhead lang ka sa tag-iya. So nagkasinabot mi na manglangoy ko mi didto tong lawom pero wala na mo dayon na kay di kasabaan ko sa akong master.
Wala man wala man bae di bak kabaw ya.
Wala day.
Ang kay kan bak bato ba may simento.
Wala pa nasulay mina diri.
Katak kato dahil himo na tong tangkal.
Mo to'y mina.
Mo mo to gikalutan.
Og diri dapita guys, manguli na ta. No, og ikaw nga naabot diri nga video, salamat sa pagtan-aw. Mama.